Kagugulo nila, kami pala. <laughs> Ayan guys, alam nyo ba na ako'y namamagaw na sa katatawa namin buhat ng si Ate Marisa ay dumating.
Oo nga pala.
Ayan, puro wala na kami ginawa kundi magtawanan na magtawanan. Kaya ayan ang boses ko, dalaga na. Dalaga na ako ngayon guys. Oh. O, di ba ang ganda ng view guys? Oh, sobrang ganda dito sa nataasan. Ayan oh. Ayun oh, sila oh. Ayun oh. Tan tararan, tan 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 tararan.
Tan, tan, tararan, taran.
Ayan oh guys. Ayan, pwede ba gang mag-video-video kami dyan? Ayun oh, ang ganda dito mag-video oh. Pwede ba gang makaistorbo kami dyan?
Hindi, picture lang tayo, picture.
Yung, yung guho-guho ang mga mata mo.
Ayan guys oh.
Maganda ang view. Pare, ang ganda rin ate dito, oh.
Ang ganda dito guys ng view oh. Ayan. Ayan na guys oh. Ah, dito na, dito kami dati guys nakatira nung kami ay ah, mabait nung mabait pa ako guys. Dalawa pala ang anak ko noon. Napatira kami dito. Ito dati puro manggahan guys. Ito. Lahat puro manggahan yan. Ayun guys oh. Oh, isa sa Four Marias yan. Oh, ayan guys. Ano. Hindi na kami Four Marias, by five Marias na. Ayan, yan isang kumakaway na yan. Yan ay bakasyonista.
Hero.
O, di ba? Napakaganda niya. Ayan.
Stranger.
Ayan, mala. Kita guys ang dagat. Kaso, ayan o. Yun. Yan ang yung bayan guys. Yung nakikita ninyo na yun. Yung maliit na ano na yun. Yan yung bayan. Ayan. Napakalayo na ng aming naaabot kung saan saan. Tapos, may mga bundok-bundok doon. Ayun. Ayan guys, oh. Maganda. Ay, oh, ganda magpa-picture doon, oh, sa mga bato. Ayan, oh. Hey, ano lang, kaway-kaway man lamang kayo. Kaway-kaway. Kaway-kaway sa ating mga viewers at followers. Ayan. Ah, pwede ba ga paki-subscribe naman po ng aming YouTube channel. Ayan, kami po ay lumalambing sa inyo. Baka naman po pwede. Paki-subscribe po kami sa aming YouTube channel.
Ito po ang aming musang.
Ayan po. Ayan po ang aming muse ngayon. Ito po muse namin ngayon.
Ito po ang aming musa.
Ito.
Musa.
Ayan.
Musang po, musang.
Ayan. <laughs> Ayan guys.
Musang.
Ilang minuto na. Pakitingin daw na. Malabo ang mata ko.
Kahit five minutes to seven hanggang dapat sa mukha ko.
Ilang minuto. Oh, ayan. <laughs>
<laughs> Nadi-discourage ako eh. <laughs> Oh, tingnan mo.
Mamay, wag.
Ano ba?
<laughs>
Three, ano na? Pwede na.
Pwede na ba?
<laughs> Yan.
Ay, parehas malalabo ang mata.
Ayan na guys.
Naging five Marias na, meron. Ah, dito kami.
Ayan, oh, napakaganda ng view guys. Oh, kikita nyo ba yan?
Hello, guys.
Sobrang ganda ng view. Hindi ba kayo naiingganyang panoorin kami?
Kanya-kanya sila. Kanya-kanya.
Napakaganda guys ng view. At saka yung mga nakikita ninyo magagandang dilag.
Dito naman. Dito naman. Dito naman. Dito naman. Kanina nandun ako sa kabila.
Napakagagandang dilag guys. Oh, hindi kayo naiingganyang manood sa amin. Ayan. Oh, di ba guys? Napakaganda ng view. Ayan oh.
Hingasin ka.
Ayan, sobrang ganda guys.
Hingasin ka ngayon.
Pag hindi ka malamangan.
Hingasin ka ngayon.
Ay, kabila ng video eh. Happy ka dyan.
Hindi alam ko saan maharap. Hindi na mo yung mga.
Yeah! Para nagatibig ano.
Ano, di ba yan ang sasaya ng four Marias at five Marias?
Parang ano.
Four Marias at five Marias.
Ayan. <laughs> Ah, hindi na kami four Marias ngayon eh, kaya kayo lalong masaya dahil naging five Marias na kami. May isang bakasyonista kaming kasama. Ayan siya, oh. Ayan, yan ay bakasyon. Hello po. <laughs> Ayan na guys, oh. Mm. Yan, ang ingay ko si Ate Marisa nag-vlog. Ayan na, oh, napakaganda ng view. Hindi ba kayo iyo guys naiingay niya dyan? Ayan, oh. Panoorin nyo naman ang aming mga video guys. At paki-subscribe na din po.
Ganda ba isa ba? Tara sa bato.
Ayan, oh. Magandang hapon na lang po. Kami po ay magpapaalam na. Magandang, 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 magandang hapon po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa panonood ng aming mga video. Ayan.
Ito, ito, isa.
Ayan guys, oh, dito na kami sa batuhan. Oh, oh.
Dito na lang.
Napakaganda guys. Ayan.
Dito ka.
Ah, magpapaalam na po kami.
Ate,
Magandang hapon po sa inyo lahat.